Hi guys! For today's video ay syempre magluluto na naman tayo ng masarap na ulam. Yes mga kumarites, tayong mga housewife o taong bahay ay umiikot lang talaga yung mga oras natin sa pagluluto, paglilinis at sa pagkain. Ano pa nga ba? At kung ano-ano pang mga bagay ang ginagawa mo para lang hindi maboring. Syempre, dapat lang na hindi lang sa pagluluto at sa paglilinis ng bahay na uubos yung oras natin. Kailangang maglaan din tayo ng oras para sa ating mga sarili para mag-ayos, ganun. Hindi naman kasi dapat porket housewife tayo ay pababayaan na natin yung ating mga sarili. Ano, yung mga nagtatrabaho at yung mga nag-uupisinang misis lang ang pwedeng magpaganda? Charot. Ang gusto ko lang naman sabihin ay kahit nasa bahay lang tayo ay pwede rin tayong mag-ayos, magpaganda, mag-rejube-rejube, ganun, magpa-pedicure, manicure. At syempre, wag nating kalimutang maligo para pagdating ni mister ay hindi tayo amoy tinapa. Charot. Deserve din naman natin i-reward ang ating mga sarili paminsan-minsan. Self-love, ganun. Dahil nanay tayo kaya hindi tayo pwedeng magpabaya. Mahalin din natin at alagaan ang ating mga sarili. Dahil kung gagawin natin yon sa ating mga sarili ay mahusay din nating maaalagaan ang ating mga mahal sa buhay. Housewife ako at wag na wag mong sasabihin na housewife ka lang. Be proud sa mga housewife at wag na wag niyong sasabihin housewife lang. Dapat maging proud kayo doon dahil kayo mismo ang nag-aalaga sa inyong mga anak at sa inyong asawa. Dahil hindi lahat ng mga nanay ay nagagawa yung mga bagay na to. Yung gustong-gusto nilang alagaan ang kanilang mga anak pero hindi pwede dahil kailangan nilang magtrabaho. Tulad na lamang ng mga nanay na O F W na kailangan nilang magtrabaho sa malayo sa kanilang mga anak. Masakit man yon para sa kanila pero kailangan nilang gawin yon para sa kinabukasan nila. Kahit ang kapalit noon ay hirap, hinagpis at pangungulila. Kaya proud na proud ako sa mga O F W dahil sa kanilang sakripisyo para sa kanilang pamilya. Hindi matatawaran ang kanilang mga sakripisyo para sa kanilang mga mahal sa buhay. Kaya kung meron kang mga mahal sa buhay na nasa ibang bansa o nasa malayo ay huwag mo silang kalimutang kumustahin araw-araw. Dahil tayong mga mahal nila sa buhay ang nagbibigay ng lakas sa kanila. Dahil karamihan sa mga yan kahit nahihirapan at nangungulila na sila ay hindi nila sinasabi ang kanilang nararamdaman. Dahil ayaw nilang mag-alala tayo sa kanilang kalagayan. Sapat na sa kanila yung tinatawagan sila, kinukumusta, at pinapaalalahanan natin silang mag-ingat palagi. Dahil kapag nagkasakit sila ay walang ibang taong mag-aalaga sa kanila kundi ang kanilang sarili. Sobrang hirap kayang magkasakit, lalong-lalo na kapag wala sa tabi mo yung mga mahal mo sa buhay. At isa pa, kapag O F W ka, kapag meron kang sakit ay kailangan mo pa rin magtrabaho. Dahil karamihan sa mga employer, hindi naman lahat ay ayaw nilang masayang yung mga perang pinapasahod nila. Hindi ko man ito naranasan pero ganito ang kwento ng mga taong nakaranas nito. Kaya dapat lang napahalagaan natin lahat ng mga sakripisyo nila, ganun. Kaya pasalamat na lang talaga ako na hindi ko naranasan ang mga yon. Yun bang malayo sa pamilya at sa mga mahal mo sa buhay? Pero masaya akong nag-aalaga at nagbubunganga sa mga anak ko araw-araw. Charot. At ayun lang naman, salamat ulit sa panonood. See you sa next vlog.